Yan po ang aming aso, bagong panganak po.
The Bluetooth device is ready to pair.
Dalawa po ang kanyang baby. Hi, Mona. Hi. Nangingina po si Mona, kapapanganak lang. Dalawa po yung kanyang baby. Ayan po siya. Kanina lang po siya. Madaling araw nanganak. Dalawa po yung baby niya. Hi, Mona. Yan po ang aking aso. May bagong baby. Busy po si Mona. Mona, Mona. Nanganak na po yung aso namin. Dito po siya nanganak sa ilalim ng lababo. Hi, Mona.
Now a one-possession game, but he can take care of that. He's 1 for 2. That's right. And that Thursday night defense is here. Money for AD. Point number 38. 10 out of 11, Stu, from the line. This one is 12 for 10.
Newborn Mona.
And now they'll utilize their final timeout.
Hindi po natin kanina na videohan yung pagkapanganak po niya.
In the fourth quarter.
Kasi nanganak po siya ng madaling araw.
From the free throw.
Yan po ang kanyang baby. Dalawa po. Nasa ilalim po siya ng lababo ng anak. Ayan, ililipat namin sila mamaya.
Unanimous foul by Barnes.
Meron kami susi. Papagulong namin papabaksin.
So now in essence, you got to pick both.
Susi mo to. Bicycle.
Because it's just a 2-point game now.
Papabaksin namin to. Makakatulong tayo ng papagulong namin.
3.2 left. You do not have a timeout.
Hindi, nanganak na si Mona!
Ha?
Nanganak na si Mona! Nandito sa ilalim ng lababo.
Daw na, ilan ang anak niya?
Dalawa lang.
Oh, buti naman, buti naman. Dalawa lang. Si tatay yung isa, bigyan mo si tatay yung isa, ha?
Halika kayo dito, oh. Nanganak na siya.
Baka masaya tayo.
Ayan, oh.
Umami, hindi naman.
Dalawang black.
Ha?
Hi, Mona.
Ngayon lang ta? Baka manganganak pa yan.
Hindi na sila na.
Damit mo, bagay sa akin.
Wow. Saan punta, Day?
Nagpapabaksin. Next week na din yung ano namin sa'yo, yung utang. Naka-live kami.
Oo.
<laughs>
Bakit meron na?
Wala pa naman. Ano lang to, pakimkim.
Hi, Mona.
Halika na, anak ko.
Itim, ta?
Dang!
Makita eh.
Wala, hindi ko ba alam paano ba ito ilagyan ng flashlight yung
Dang, halika na, Dang!
Hello! Hi, Mona, Mona.
High scoring affair tonight. 132, 130.
Yan pong aming alagang aso na si Mona. Maliit lang po siya. Dalawa din pong baby niya. Dalawang itim. Sino ang tatay niya? Ah, Mona.
Against the West. That'll do it from Crypto.com Arena. Finally, got 130.
Nangihina po siya. Ayan po ang aming aso. Salamat po sa mga nag-views. Thank you for watching.
Hey, everybody, 4 seconds.